Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Roy and you are watching again my short vlog. For our today's episode, samahan niyo ako kumuha ng ating Resident ID, okay, ang our third Resident ID dito sa Dubrovnik, Croatia. So today is January 31, 2024, mag-aalas 11 pa lang ng umaga. So finally, habang nag-aantay akong magluto ang ating sinaing, <laughs> finally, February na! Ay, Diyos ko! Char! <laughs> But before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach 5,000 subscribers. And please don't skip ads, guys, sa mga vlogs na ina-upload ko. So this will be, I think, the first vlog of our February month, diba? So hindi siya maaabot this last day ng January. So first vlog natin to this Feb. So short vlog lang to guys. Kukuha lang tayo ng ID. Papakita ko sa inyo yung process or yung kung ano man pwede kong magawa. Ganon. I-video natin yan. So, supposed to be talaga, dapat nasa duty ako ngayon. Pang umaga talaga dapat ako. And actually then, <laughs> pumasok ko talaga ako kaninang umaga. Naka-duty na ako ng 1 hour. So, umalis ako ng 6 na hanggang 7. Naka-duty na ako. Ayan. So, nag-advise lang sa akin yung manager ko na kung pwede ba raw magpanggabi ako hanggang Sabado kasi hindi yata makakapasok yung panghapon. So, ako yung papalit. Anyway, so wala na akong magagawa. <laughs> Ayan. So, naka-check-in tayo ngayon. And pag ganitong panahon talaga ay tamad na tamad talaga ako kumilos. Pero yun nga, kailangan natin kumayod. So, inaantay ko lang maluto tong kanin bago ako umalis kasi ayaw kong iwan na nakabukas yung rice cooker. Ayoko. So, alas 11 pa lang and alas 2 yung pasok ko. Inagahan ko talaga kasi for sure may pila sa police station. And then, try ko pumunta ng Dubrovnik Old Town. Sa Old Town. Punta tayo ng Old Town. Let's see kung ano yung mga ganap doon. Kasi this week will be the Feast of Saint Blaise. Ayan, may piyesta po dito sa Dubrovnik. And I'm so excited na ma-meet ulit yung mga kabayan sa Old Town. Kasi last year talaga, nag-enjoy naman kami doon. Nalakad namin yung buong Great Walls and libre ulit siya. Even yung mga ferries papuntang Lokrum Island. So for those people, ayan, di ko lang sure kung hanggang ilang araw yon. So you can come here sa Dubrovnik kung gusto niyo makapaggala-gala. Mga malalapit na syudad dito, yan. Punta kayong Dubrovnik, guys. Libre po ang mga attractions sa Feast of St. Blaise. So, balitaan ko kayo mamaya pag nasa labas na ako. Ayan, nakalabas na tayo, guys. So, nag-aalakad na tayo. Habulin ko yung 11:30 na bus. Hopefully.
Makarating ako doon. No? Sabi yung, hindi ko kasi sure, baka mamaya meron silang lunch break. So, sayang yung punta ko. Pero try ko rin pumunta ng Old Town. Tingin-tingin tayo doon. Eh, let's see kung anong itsura. So, sayang yung plano ko kasi dapat eh. Kasi by Saturday, di ba nga dapat pang umaga tayo. Eh, ginawa nila ako pang gabi. Ang plano ko dapat ang Sabado, after ng duty, pupunta ako ng Old Town. Aakyat ako sa mga Great Walls. So, hindi siya matutuloy. Sayang. Try ko lang Sunday. Kasi, pwede pa ang Sunday, kahit pa day off natin. Anyways, ayun. I'm so happy pala. Nakaka-receive ulit ako ng mga message na may mga visas na sila. Dumating na ang mga working permits. Ayan. Congratulations sa inyo guys. So, malapit na. <laughs> Konti-konti na lang. Tiis-tiis pa, kapit pa, hintay pa. Makakapunta na kayo dito. And i-enjoy nyo na lang talaga yung mga days nasa Pilipinas pa kayo o kung nasaan man kayo ngayon. No? And nga pala guys, kapag kukuha kayo ng ID, usually kasi after 1 month na nagpa-issue kayo ng ID, saka nyo lang pwede makuha yung mismo resident card ninyo. Kumbaga sa Middle East ay pataka. Ganun. So, dalhin nyo ang inyong working permit, inyong passport, tsaka yung temporary card na ibinigay ng police. So, sa case ko kasi, ina-issue kasi sa Zagreb yung working permit ko. Since supposed to be nga talaga, dapat sa Zagreb ako mag-work. So, ang kalakaran kasi dito ay kung saan in-issue yung permit, dapat doon ka magpapa-issue ng ID. Eh, ang layo-layo ko sa Zagreb. 11 hours yung biyahe ko. So, sinamahan ako nung pinaka-branch manager dito kasi kailangan talaga namin kasama ang lokal para yung language kasi. Nakiusap lang siya na pwede i-issue na yung ID para makapag-work na kami. Buti na lang pumayag. And dala ko yung original working permit ko galing ng Zagreb. Eh, pinadala nila through mail yung permit. So, less hassle talaga sa part ko yun. Kasi kung pupunta pa ako ng Zagreb, although nakaplano naman talaga yung pagpunta ko doon, dapat. Thank you. Nakaplano talaga yung pagpunta ko doon. Pero nabawasan yung gastos ko. Kasi ang mahal ng pamasahe. Tapos yung titirahan ko pa doon ng ilang araw. So ayun, buti ay Natulungan tayo, mo dear na management dito. Ay, grabe no. Parang feel natin na ang tagal-tagal matapos ng January. <laughs> Parang bahagya na lang siya nakausad sa January 31. Yan, ito na, February na bukas. Pa-spring na naman tayo, di ba? Ay. Goodbye na naman sa mga kapal na jacket. Nakatago na naman ang ating mga jacket, ating mga winter jacket. Tsaka ang ano dito, pag umaalis ako ng umaga, alas 6, napakadilim pa. Ngayon, maliwaliwanag na siya. Tapos ang sunset naman, diba? Pag nag-a-upload ako ng mga vlog, mga 4 p.m., ang dilim na. Dito, 5, mga 5:15, 5:30, maliwanag pa rin. So, iba na yung temperature, iba na yung oras ng sunset, tsaka ng sunrise. Ito na siya guys, ginagawang bahay dito. Inaano ko lang talaga na huwag ko maabutan <laughs> yung audit today. Kasi may audit ngayon. <laughs> Kung talagang blessing in disguise if ever na hindi ko maabutan. Kasi panggabi ako bigla, di ba? Although okay lang naman din talaga yung panggabi sa akin. Kasi ano na lang, parang tatapusin mo na lang yung hindi natapos na pang umaga, ganun. Kaso yun nga pala, last day of sale ngayon. So di ko sure, feel ko magtatanggal na naman ako ng mga price tag. Kasi naka-sale kami ngayon eh. So last day siya ngayon. So papalitan na namin siya ng mga Sienna. Mga price tags nila. Lalakad pa rin ako, malapit tayo sa station. Hopefully maabot ako yung bus para makasakay agad tayo. Iniiwasan ko yung lunch break sa police station. Pag wala, di punta muna ako ng Old Town. So ito guys, yung working permit na pinamail nila sa store. Ito yung original na galing talaga ng police sa Zagreb. So ito yung ibibigay ko sa police together with my temporary card. Ayan. Nakita ko na yung bus guys. Hindi ko naabutan. Oh. Tingin tayo ng timings. Ano pa kasi mas maaga dito. Ay, oh, sayang. So, I decided na wag na lang pala lumipat. <laughs> Dito na lang ako sa may mall. Ha? Dito na siya guys. Yan lang siya. Dito na lang ako magwe-wait. Ay.
Ang daming pagod today ha, char. <laughs> Okay lang yan. Mahalaga, makuha natin yung ID. Tapos try ko rin magpa-recharge na ng bus card. Kasi malapit na nag-expire ang aking bus card. Binabayaran naman ng employer ko yun. Bus card ko. And yeah, mas okay pa rin talaga na hawak natin ang ating resident ID. Mismo ID, di ba? Another 1 year na naman. Ayan. On our way sa ating third season dito sa Croatia. Especially dito sa Dubrovnik. Sana all. Ito na, upo lang ako dito. Mag-aantay na lang ako ng bus. So for sure, hindi ko naaabutan yung ano, kung meron man silang lunch break. Baka alauna na ako makapunta. Pero daanan ko pa rin. Sayang. Ay, nako. Okay guys, naglalakad na tayo ulit. <laughs> Ito yung way saan ako kumuha ng bus card. So hopefully talaga wala silang lunch break. Ayan na yung police station guys. Pasok muna ako sa loob, check ko lang. Eh, kaya. <laughs> Siyempre, di ako pwede makapag-video sa loob. Police station to. Balik ako later. So, ayun. <laughs> As usual, as expected natin, aabutan tayo ng lunch break. So, may lunch break sila guys. Hindi na ako pupunta ng Old Town. Isa-save ko na lang yung energy ko ngayon. Kasi marami-marami akong gagawin. Next time na, sa Sunday na lang yung Old Town para makapag-vlog ako doon. Ay, sayang. Alas 12 ako dumating, sakto-sakto. Nag-lunch break sila. Ay, naku. <laughs> Hopefully. Ay, balik ako mamaya ng 1 p.m. Dito lang ako sa labas, nagkakape. Ayan. Tapos, agahan ko agad yung punta doon para ako'y mauna sa pila. Ay, sayang, narito na rin ako. Kung di ko makuha yung ID ko, walang sense tong vlog na to. Didelete ko lang siya. <laughs> Ay, sayang talaga. Okay, ayan na guys. Char. <laughs> Nakuha na natin ang ating resident ID na valid for 1 year. Diba? Mag-expire ang ID ko ng December pa naman. So, pupunta muna ako ng Old Town. Ayan. Buti na lang. Akala ko kasi 12 to 1 yung lunch break nila. So hanggang 12:30 lang pala. Tapos ako yung una sa pila. Maaga tayo natapos. Ayan. Punta lang ako ng Old Town. Simba ulit ako. Daan lang ako simbahan. Tapos check natin kung ano pwede natin mapicturean doon. So yun lang. Yung palang working permit na dala ko kanina, sa akin pala talaga yun. Kaya nagtataka kasi ako. Ang sabi ng mudir ko, ibibigay daw sa pulis. Kasi nga, ang pagkakaintindi ko nga, nung nag-issue nga kami, nagpa-issue ako ng ID, ay hindi original working permit ang dala ko. Parang scan copy lang.
Then ayun, so akin pala yung copy na yun, akin yung working permit ko. Binalik nila sa akin. Nakakatuwa. Ayan, meron tayong ID. Nakakapag-travel na tayo. <laughs> Ay, balak ko talaga mag-file ako ng bakasyon na summer. Diba? Para mas ma-enjoy natin yung travel pag summer. Inshallah, papayagan tayo. Ayan. Ay, o diba? We are now a legal resident again. Actually, last month pa naman. <laughs> Pero as basta't meron tayong ID. Ayan, diba? Basta hawak natin itong ID natin. Ayan. Tayo ay resident ng European Union. Charot. <laughs> Ay. So, tara muna mag Old Town. Lakad-lakad lang tayo ng konti doon. Tapos, ipakita ko sa inyo yung view ngayon ng Old Town since Feast of St. Blaise nga this week. Dito ako dadaan para mas malapit. Sa mga nagtatanong kung may balak ba ako magbakasyon sa Pilipinas, of course, meron po talaga akong balak. Pero kailangan ko pa magpa-verify ng mga documents ko, contract ko. Ang daming requirements na kailangan. So, hopefully, maayos natin siya this season. Or kung hindi naman, malay natin sa ano. Kasi gusto ko, kapag umuwi ako ng Pilipinas, naka-renew yung docs ko para matagal yung palugit. Kasi, tinatansya ko pa kung makakauwi ba ako. If uuwi ako this season for vacation, like for example, winter. Feel ko kasi hindi ako makakauwi ng summer eh. Kasi peak yun dito eh. Eh, mag-expire ang ID ko ng December. So, balak ko, if magbabakasyon ako ng winter dito, uwi ako ng Pilipinas, naka-renew yung documents ko. So, doon ako magpapa-verify ng contract. Kapag siguro, ano, depende siguro sa sitwasyon. Depende talaga. Ay, ang ganda dito, guys. Ayan yung ating Dubrovnik Old Town. Na-miss nyo ba? Tapos try ko rin magpa-recharge na ng bus card. Tingnan ko lang. Although sayang kasi yung 5 days. Meron pa akong 5 days eh. Sayang naman. Pag-isipan ko. Kasi ang hassle, pupunta ulit ako dito. Diba? Or siguro pwede sa ano, ibang station na lang. Pero let's see, tingnan na lang natin. Yan, minamadali ko yung paglakad ko. At kasi, <laughs> alas 2, ang pasok ko. Mag-aalauna na. Mabilis lang naman to. Mabilis lang yung bus dito. Malapit lang sa store.
And we're now here inside the old town, guys. Medyo walang tao. Pero for sure, sa weekend, maraming tao dito. Saturday, Sunday. Ayan, diba? Nakakamiss. Kaso wala na yung mga Pinoy dito. Most of them, nasa Zagreb. Ayan na, ang ating walk of shame. Diba? So, yan yung stage. Si Tanya. Diba? Ayan, may mga lokal na mga customers dito. Ito yata libre ito, di ko sure eh. So, ayan. Wala ganong tao. Namiss nyo ba yan, guys? Namiss nyo? So, daan lang ako simbahan, tapos pasok na tayo. At malilate na naman tayo sa work. <laughs> Yan, guys. So, nakasimba na ako. Dumaan lang ako ng church. May mga Pinoy dito yata. Feel ko mga Pinoy yun. So, palabas na ako ng Old Town. Tapos, sakay na ako ng bus. Papasok ng work. Medyo napagod tayo today. <laughs> Kasi, parang double shift nangyari. Pero okay lang. Ang mahalaga ay na-achieve natin yung errand natin today na makuha yung ID. Ito na. We are outside the old town. Wait na ako ng bus. So nakita ko yung mga previous modir ko sa panorama. Buti tanda pa nila ako. <laughs> Diba? Kaya, for sure, busy ulit dito. Yan na. Okay. Hi. So anyways, guys, if you have any more questions or suggestions na gusto niyo pong gawin kong content, i-comment nyo lang po. Yan. Gawa na rin ng vlog yan. And thank you agad in advance sa pag hindi skip na sa hindi pag-skip ng ads na utal na ako. <laughs> Hinihingal kasi ako. Ay, so thank you guys sa panonood and ayun, please help me to reach 5,000 subscribers. Sa mga naghihintay ng mga working permit, ng visa, ayan, konting tiis na lang, makakapunta rin kayo ng Croatia, no? So, kasama yan sa mga dasal ko na naway malabas na, mag-grant na ang mga papel na hinihiling natin ay lumabas na talaga sa tamang oras. So, yun lang guys, and I will see you here in Croatia, and I will see you on my next vlog.
Anong magagawa?
Ciao!
Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.